Sili.
Little chili. Stop little chili.
Mana yan kuan? Oh.
Oh, hello.
Yeah.
Oh.
Hello guys.
Mm.
Mukbang na naman tayo.
Hmm.
<laughs> Mukbang na naman tayo ng bagoong.
Mm.
Ayun.
Isa, isa. Oh, sige, sige.
Okay.
Utda ko na nagkaon sili.
Ito oh, bagoong.
Kana kanang sili jud ni.
Tsaka palapa, si Bujing. Mm. At syempre, kaning mais.
Ang kanin.
Ang sarap nito guys.
Mm.
Kung alam nyo lang kung gaano to kasarap. Mm.
Sustansya.
Mm, simpleng pagkain namin dito sa aming probinsya,
Hello.
Awa diha kay na si Kuya Pangga diha murag nasaba man kayo.
oh. Tingnan nyo guys.
Simbi simbi diha.
Tingnan nyo guys ang aming simpleng pagkain. Ganito lang kasimple ang buhay namin dito sa probinsya namin sa Bukidnon. Oh. Samahan nyo kaming kumain guys. Mm, ang sarap nito.
Eh, tilaway ko ng sili na yon. Ang sili. Ah, sili. Mukbang man ka.
Ikaw, ikaw.
Eh, ikaw, ikaw magyud mukaon kay ikaw may nagkuan. Na.
Oh, tingnan nyo guys, oh, yung anak ko, oh, kumakain siya, oh. Mm. Kumakain siya ng gulay, kalabasa, mm, pangpalinaw ng mata. At ito naman yung
Hmm.
Ayun na si ayaw ba?
asawa ko, ang lakas kumain.
Si kuan. Ikaw pila-pila ba pa. Pila-pila na lang kita ba.
Ito yung asawa ko, ang lakas kumain, tsaka yung kapatid ko, oh, tingnan nyo. Oh.
Ay, oo mo ka.
Mm. Tingnan nyo yung kapatid ko. Yan. Mm.
Ah.
Kan mo.
Ganito kami dito sa amin.
Kan ni.
Dapat hindi na tayo mamili ng pagkain. Dahil masyadong mahirap ang buhay ngayon, lalo na wala tayong sapat na pinagkakikitaan.
Pagulay ito dai, gulay. Gulay ba, gulay.
Mm. Dapat kung anong meron lang tayo, kontento na tayo. Mm, ganyan. Oh.
Hmm mo.
Haluin nyo, haluin.
Ano kaya?
Kunti na tayo.
Mm.
Ah.
Hmm.
Kain ka?
Hmm.
Tikman mo ang palapa. Oh. Subukan mo ang palapa ha.
Hmm.
Oh.
Gamay man eh.
Tingnan nyo ang anak ko guys. Oh, kumakain din siya ng palapa.
Ano
Oh. Mm. Yan. Sarap. Yung kapatid ko, kumakain siya ng bagoong na may kamatis. Mm, sobrang sarap nito guys. Oh, tingnan nyo. Oh. Mm. Mm. Yan. Sarap. Mm. Ito yung founder namin.
Sarap kumain kapag mayroong palapa. Mm. Saka mais ang kanin.
Mm.
Iwas diabetes to guys. Mm.
Sarap.
Sarap ng pagkain dito sa probinsya. Mm.
Pag ukang gulay. Gulay ba?
Utang.
Mabuhian ang cellphone, nag-video man ka ko.
Guys!
Mm.
Mm.
Guys,
Okay, kaon.
Mm.
Mm. Yan.
Mm.
Sarap kumain.
Kanan, bakluan sa.
Mm.
Oh, sinong nakaranas dito?
Usa ba baklo sa baklo sa.
Kayo, nasubukan nyo na ba itong kainin? Oh.
Ayaw sa babakluan sa ako.
Mm.
Mm, mm.
Sarap yan.
Mm.
Kamatis na may bagoong.
Me.
Mm.
At saka sili, syempre.
Babaklo.
Hindi mo malasahan kung masarap pag walang sili.
Ayaw sa ba?
Mm.
Sa man na imuha, nagpakyo ka man. Pad.
Mm.
Mm. Ah. Mm.
Picture
Oh, ito yung anak ko.
Pagulay.
Makain din siya, hindi siya mamili ng pagkain.
Lapa lot.
Ganyan talaga dapat.
Mm.
Kasi ano, mahirap pag ano, maarte tayo sa pagkain.
Mm. Mm.
Mm. Dapat kung anong meron tayo, yun ang kakainin natin.
Mm.
Oh.
Mm.
Mas mabuti na tong kumakain tayo ng gulay at saka ano,
Mm. Hindi! Mga kabalo.
mga simpleng pagkain lang.
Ano ka?
Hindi lang tayo magugutom araw-araw. Kumakain tayo ng tatlong beses isang araw. Sapat na yon. Hmm, ganyan, oh. Sarap niya, no? Mm, bagoong.
Mm.
Ako ang gumagawa ng bagoong na yan. Malinis yan. At syempre, masarap. Ito naman yung palapa. Tikman nga natin kung gaano ka sarap.
Kantan. Wala, tama.
Tikman natin. Mm. Mm.
Picture na yun yun, ah.
Mm. Sarap. Ang anghang.
Ay gula diha.
Oh. Mm.
Mm.
Butang ako sa
Mm, ang sabaw ano.
Mm.
sabaw karon.
Okay.
Daghan kay na. Gamay ra.
Kamayara. Kay para halang, halang.
Oh. Ano yan?
Halang managod.
Gamay ra ba?
Mm.
Oh.
Halang. Gamay rawin kay halang.
Yeah.
Mm, maubo ka. Mm. Mm.
Mm.
Sarap. Yummy? Mm. Sarap daw, sabi ng anak ko. Sarap talaga. Mm.
Kain. Yan. Mm. Ang asawa ko, oh, kumakain siya, oh, look at. Tingnan nyo, oh. Mm. Kaya niyang ubusin ang isang banihadong kanin.
Mm.
<laughs>
Tubig, tubig.
Mm. Tubig na daw si.
Ayan, ayan.
Halang di ay, kuha sa kong tubig.
Kita na dahil ipakita na puro sili.
Isa, isa.
Mm.
Eh, yan to. Tingnan nyo guys, oh. Halos lahat sili kinakain niya, oh. Oh, tingnan nyo. Kaya nyo ba yan? Mm. Oh. Mumukbang siya ng sili. Mm.
Mm.
Sarap. Kaya niyang kumain ng ano, sili. Masyadong maanghang. Mm. Kuha sa akong tubig.
Ayan na kayo!
O, lagi-lagi. Kuha sa akong tubig, be. Palungon.